Idol, may tanong ako sa inyo mga ka-idol kung ano tong klaseng bato mga ka-idol. Bato yan oh. So yan mga ka-idol, kung pag-ilawan mo sa ilalim mga ka-idol, yung ano niya, iba yung sa ilalim. Yung sa ilalim sa bato. Yan mga idol, makikita niyo mga ka-idol.
Oh, mahal pagkakuha.
Yan mga idol. Yan. Yan oh. No. Iwan ko idol kung ano dyan. Galing to sa dagat nakuha ko eh. Ngayon ko lang ano. Kasi kauwi ko lang. Kaya yung sinasabi ko mga ka-idol kung anong klase ito. Yan oh. Yeah. Tapos, yan mga idol. Yan oh. Yan mga idol. Yung lintab siya mga idol. Yan oh. Yan oh. Yan sinasabi ko mga idol. Yan oh. So yan, bato yan mga idol. So yan. So anong klase ito mga idol, kung mayroon nakaalam to, pag-comment na lang sa section ano ko, page ko. Yan oh, ang lalim mga idol. So maraming maraming salamat.